Dobre denya! Kumusta mga sir? Si Astok. Kukwento ko nga pala yung pumunta kami ng Milan para magpa-verify ng kontrata. Ah, nandiyan kami sa airport ng Bratislava. Nakita nyo naman, ang ganda ng design. May malaking eroplano sa itaas, oh. Ang galing. Ang galing ng pagkakadesign ng airport na yan. Madalang nga lang pala ang mga sumasakay dyan. Gawa na ng maliit lang. Yan, nasa loob ako ng eroplano. Mga pangyayaring kailangan mong makunan ng remembrance. Kaya lumapag na kami dyan sa airport ng Italy, sa Bergamo. Maulan nga pala. Yung parte na yan, naghihintay kami dyan ng umaga. Gawa ng dumating kami sa airport alas onse ng gabi. Eh, wala pa kaming matutuluyan yan. Kaya nag-stay kami dyan hanggang alas sais ng umaga. Yan mga sir, dyan nga pala yung embassy ng Pilipinas sa I- Italy, Milano. Hinintay namin magbukas ng alas nuwebe. Tapos, pagyari namin, siyempre, hindi natin palalagpasin ang Jollibee. Yan, pumunta kami sa Jollibee, naglakad kami mula doon sa embassy. Mga thirty minutes ang lakad. Yan, pumasok kami ng aking kasama. Ngayon, kumain kami ng spaghetti. Yan nga pala mga sir, kung ano yung lasa ng spaghetti sa Jollibee sa atin, ganun din ang lasa. May napanood akong isang vlogger doon sa Hungary. Ang sabi niya, hindi raw masarap ang spaghetti Jollibee doon sa Milan. Pero mga sir, napakasarap. Ganun-ganun din ang lasa. Pati yung manok. Naaalala ko pa, natatakam ako. Napakatagal kong hindi nakakain ng Jollibee, pati yung kasama ko. Kaya hindi na pinalagpas. Yan nga pala yung loob ng Jollibee. Yan, para rin sa atin. Tapos nagpunta kami dyan sa simbahan na yan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Yan, may event doon kaya may mga puting mat. Yan, maaga pa kami dyan. Pero may, may live band na dyan. Kinukunan ko lang ng mga magagandang alaala para Hindi sayang ang punta. Yun, may bus sila dyan na pang tour. Hindi kami nakatayo nakasakay dyan. Gawa ng yung oras lang namin dyan, madalian lang kasi naghahabol kami ng flight. Yan yung harapan ng simbahan. Napakaganda yan, ang structural niyan, mga sir. Tignan nyo, yan, dumami na yung tao. Pangalawang araw nga pala namin yan dyan, yung kuha ko na yan. Napakaganda ng kalangitan. Yung mga oras na yan, spring yan. Ang ganda ng pagkakagawa ng structural dyan, mga sir. Kita nyo naman, oh. Oh, hindi ako nagsasawang kuhanan. Mga building dito sa Europe, halos ganyan ang pagkakagawa.
Maikwento ko pala habang naglalakad kami dyan.
Hmm, balik na naman ako.
Maraming uh, lahing yung itim, parang negro. Nagbibigay ng patuka. Pagka tinanggap mo daw yon, twenty euro. Napakamahal yun, oh, yung itim na yun. Marami pa dyang mandurukot, kaya yung mga kababayan namin dyan na matatagal na, sinasabihan kami na ingatan namin mga gamit namin. Marami kasi mandurugas dyan. Yan, sa puti nga pala na yun, magsusulat ka dun. Eh, wala na kaming oras kaya hindi na namin nagawa yan.
Napakaganda mga sir ng mga pagkakatayo ng building. Napakalawak. Oh, kumuha ako syempre ng aking sariling video. Ganda ng tren. Nasa gitna yan ng city. Halos lahat naman dito sa Europe mga sir, yung tren nandiyan sa city. Hindi ko alam tawag dyan. <laughs> Ang alam ko lang tren. Yan. Doon din yan sa isang street sa Italy, Milano. Yan, naglakad-lakad na si Utoy. Bali, bumalik nga pala uli kami dyan. Kinuha ng kuli. Ng bawat anggulo, hindi ko sinasayang. Para may magandang alaala akong makakuha. Ganda ng kalangitan ng mga oras na yan.
Bali, two days and two nights nga pala kami dyan mga sir. Nagpabook na lang kami ng isang gabi dahil napakamahal. Yan, bumalik kami sa Jollibee, pangalawang araw namin. Bago kami umuwi, hindi namin pinalagpas. Kahit ubos-ubos na ang budget. Sayang ang punta mga sir. Kung hindi ka kakain uli dyan, matagal-tagal ka na uli hindi makakakain. Nakakamiss kasi ang Jollibee. Napakasarap. Yung lasa ng burger, lasa ng manok, gravy. Tinake out ko pa nga yung takip ng Jollibee na yun eh. Yan, mga kababayan natin, mga galing din sa iba't ibang lugar. Yan, kasama ko nga pala si pare. Bawat anggulo, kuha. Sayang ang pagkakataon. Minsan lang yan sa buhay natin. Kaya sulitin natin ang mga lugar na ating pinupuntahan. Bawat sulok, kuhanan natin. Sayang. Mas maganda mayroon kang kuha kaysa lang sa isipan. Yan, naglalakad-lakad kami dyan. Napakaganda talaga ng structural dyan mga sir. Sana sa susunod makabalik uli kami dyan. Tumuloy nga pala kami dun sa Du- Duben, ewan ko, nalimutan ko na yung lugar na yun. Nagpabook lang kami sa booking dot com sa website. Isang gabi lang, gawa ng napakamahal. Tapos bumalik na uli kami dyan sa mismong sentro sa Milano para maghintay ng oras para sa aming flight. Yan, lahat nilibot namin. Bawat sulok. Kulang pa nga eh. Siguro may nalimutan pa kami mga lugar dyan na ma- mas, mag- mas maganda. O sa tingin ko, yan na yung pinakamaganda. Pag nandiyan ka talaga sa mismong lugar na yan, ibang pakiramdam, napakaganda talaga. Ibang-iba sa personal kaysa sa video. Iba't ibang lahi mga nandyan. Mga nagsisipuntahan. Meron pa nagpe-perform mga sir. Pero malamig yung, yung time na yan. Malamig na rin yan, pero nakahubad yun. Sari-sari makikita mo dyan sa paligid.
Hindi ko akalaing makakapunta kami dyan. Nagpa verify pala kami ng contract, kaya kami nagawi dyan. Pumunta kami sa Polo Milan. Nagbayad sa O W A dahil panibago kaming kumpanya. Kaya nagpunta kami dyan. Sinulit na namin. Sayang ang pagkakataon eh. Ah, may, may, nagba, may nagpapiano. Sa ibang side naman yun. Masasabi ko lang eh, hindi ko akalaing makarating ako ng Italy. Dahil nanghihinayang ako eh. Pero nagpa verify kami ng contract. Kaya ako nakapunta dyan. Nagpapasalamat ako na nakarating ako sa lugar, isa sa pinakamagandang lugar ng taong twenty twenty-four. Yun nga pala, yan yung uh, train station. Ang ganda oh, parang hindi siya train station. Nandiyan yung mansanas na tinap-, tinapal, tinapalan yung kagat. Bago kami umuwi, isa muna uling pasyal. Ayan yung apple na tinakpan yung kagat. Oo, kinuhanan ko nga pala yung mga motorista dyan. Hindi ko alam kung mga gangster. Sobrang puyat nga lang, sobrang hir- hirap din. Yan yung sumakay nga pala kami kay paring Ryanair. Yung time na yan, punuan. Hindi katulad nung pumunta kami ng Milan, konti lang kami. Solo ko yung, yung upuan sa eroplano. Kaya simple lang airport nila. Parang sa atin lang din. Yung Ryanair nga pala, parang Cebu Pacific. Mura siya. Mula nga pala yung Bergamo Airport na yan, dun sa sentro ng sa Milan, mga isang oras pa mahigit. Tapos, papunta dun sa Polo Milan, naglakad pa kami ng kasama ko hanggang Mga thirty minutes. Kasi hindi pa namin alam yung paano mamasahe sa bus. Mahirap na, baka mahuli, mamumulta ka ng hindi ko alam kung mga eighty euro, one hundred euro. Wala man nagche-check, pero pag naabutan ka ng mga, mga inspector, ma mamumulta ka. Kaya nakalapag na nga kami sa Bratislava. Yan ang aking journey sa Milan. Thank you mga sir. Ďakujem.